Magandang araw mga kaibigan. May mayroon tayong uh, i-discuss ngayon tungkol sa sikat na kulay na ginagamit ngayon sa isang political ad. Itong kulay ay ang kulay na itim na ginamit nila uh, uh, Senator Imee Marcos at V P Sara. Uh, kamakailan lang, uh, inendorso ni V P Sara si uh, Senator Imee Marcos. Ang kanilang mga suot ay kulay itim. Uh, maraming ibig sabihin ang kulay na itim. Hindi dahil kulay na itim, negative. O, dahil alam mo, uh, may mga kahulugan ang bawat kulay. Uh, mula sa kulay na red hanggang sa kulay na violet at kahit na anong kulay. At depende ito sa kanilang shades. So sa kulay itim naman, hindi lang ito kulay ng uh, pagluluksa. Alam nyo, kung hindi sa kulay na itim, hindi mo makikita ang liwanag eh. O, paano mo ma-distinguish yung liwanag pag nakapikit ang iyong mga mata? Ano bang kulay ang iyong makikita? Itim. Pero habang nakapikit ang iyong mga mata, ano ba ang nangyayari sa iyo? Ano ba yung naramdaman mo? Ano ba ang naririnig mo? At habang tumatagal ang iyong pagpikit, hindi lang kulay na itim ang iyong makikita. Magkaroon ito ng swirl of colors dahil uh, nag-i-expand ang iyong awareness. Without using your eyes to see something in your mind's eye, marami kang makikitang kulay. Mula sa kulay na red, orange, yellow, green, uh, blue, indigo, at saka violet. And later on, habang lumalalim pa ang iyong pagpikit ng iyong mga mata, nung una nakakita ka ng black, then later makikita mo yung liwanag. Yung uh, madalas na na naihahambing natin sa kulay na puti. Pero hindi nyo alam na habang nakapikit kayo, ang iyong sense of hearing nag-i-expand. Ang iyong sense of smell nag-i-expand. Ang iyong sense of feeling nag-i-expand. And yung sense of knowing lumalawak. Kaya nga ang inyong lingkod may isinulat na isang quotation na habang nakapikit ang iyong mata, mas malawak ang iyong paningin.
The most panoramic way to view things is when your eyes are closed. Ang kulay itim, hindi lang kulay ng pagluluksa, kundi kulay ito na kailangan natin makikita bago natin maaninag yung liwanag. At ang kulay na itim, kung makikita sa isang aura ng isang tao, nagpapahiwatig ito ng kanyang katapusan na ng kanyang buhay. Pero ang katapusan ng buhay, hindi pa matatapos doon, kundi yun ang unang saglit para ma-experience mo ang iyong evolusyon. Dahil tapos na ang purpose ng iyong existence. At kailangan mo na i-discard ang iyong physical body. At kailangan mo na mag-evolve thereafter. Mayroon din na mas malalim pa na ibig sabihin ang itim. Dahil tayo, we are born to discriminate colors. Ang puti ay para lang sa uh, mabubuting tao. Ang itim na isasantul, na ihantulad sa mga taong mga masasama. Pero hindi yan. Ang itim, kung titingnan natin, ay kulay ng pagkababae. At ang puti ay kulay ng pagkalalaki o ang tinatawag sa yin and yang symbol na yin. Ang puti ay yang, ang itim ay yin. So hindi mo ito pwedeng ihiwalay dahil hindi mo makikita ang puti pag walang itim. At kung puro lang puti, paano dumami yung tao? Saka kung puro lang itim, paano mag-evolve ang mga tao? Kailangan magkasama lahat yon. At kung tingnan nyo, ang yin and yang symbol, sa kabuuan ng itim, mayroong portion na puti. At saka sa kabuuan ng puti, mayroong portion ng itim. So, kung i-analyze natin ng mas malalim, kung ang puti ay tama, ibig sabihin mayroon din pagkakamali sa kanya. At kung sa itim naman, kung ang itim ay mali, mayroon din tama sa kanya. Kayo na lang ang mag-isip at maghusga kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng kulay na itim. Pero mayroon pang isa akong eksplanasyon. Ang itim ay absence of all colors. Ang puti ay presence of all colors. Try nyo, i-mix nyo ang lahat ng mga kulay ng rainbow. From red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Ang resulting color nito ay black.
At kung hindi mo i-mix itong mga tatlong, uh, pitong kulay ng rainbow, itong mga pitong kulay, nanggagaling ito sa liwanag. At maraming mga uh, philosophers, scien- uh, scientists na nakaprove na mula sa liwanag, nagki-create ito ng pitong kulay na nahintulad sa kulay ng rainbow. Kaya kung tingnan natin sa malawak na pananaw, ang itim at saka ang puti ay iisa lang. So ito ngayon ang ginamit na campaign color ni Madam Imee Marcos at ni V P Sara Duterte Carpio dahil ang itim ay magpapabuo ng mga taong nagwatak-watak na, lalo na ang mga Pilipino. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Sana nabigyan ko kayo ng mababaw at malalim na eksplanasyon ng kulay na itim. At kung tungkol ito sa campaign uh, color ni Imee Marcos, kung gamitin ko ang aking pagiging psychic, si Imee Marcos, mananalo siya bilang senador. Pero hindi siya mangunguna, kundi nandyan lang siya sa kalagitnaan. Pwede siyang pumasok sa number six, number seven, number eight, pero hindi siya lalagpas ng number five. Alam nyo, i-share ko lang sa inyo. Nung after ng election, uh, three years ago, uh, nagkataon na, na nagkaroon, na swinerte tayo na nakausap natin si Madam Senator Imee Marcos. At uh, tinanong niya ako kung ano daw ang magiging posisyon niya sa Senate. Unang-una, sinabi ko sa kanya, Madam Imee, ikaw ang mag-spearhead ng international relation. True enough, nangyari. Kaya, itong next na election, kung suswertehin, baka after ng election, makikita ulit kami at mag-usap. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Uh, salamat sa panunood. Uh, kung nagustuhan mo ang video ito, please like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye!